KINBEN Book 5, Chapter 13. Araw ng Lunes, maaga nga nagkita-kita ang team ng Calapan City Blue Phoenix sa Flores Sports Complex sa Camilmil. Ngayong araw na kasi ang kanilang pagpunta sa Palawan para sa gaganaping Mimaropa League. Nasa may tabing kalsada nga ang mga players at makikitang may ilang wala pa rito. Wala pa roon si Larry Dizon, Martin Suarez at Baron Semeron na nagsabi namang on the way na at magkakasabay na raw sila. Si Coach Isaiah nga ay naroon na rin at kasama nito si Ricky. Nakasuot lang ng sibilyan ang bawat isa at may dala silang mga maleta o hindi kaya ay malalaking bag. First time mo ba nga alis ng Mindoro? Tanong naman ni Markely sa katabi niyang si Shaquille. Oo kuya, excited na nga po ako. Wika nga ng matangkad na batang si Hernandez. Parang kinakabahan pa nga ito dahil hindi pa siya nakakasakay ng barko at lalong ngayon lang daw siya makakarating ng Maynila. Marami pa tayong pupuntahan kapag nagsimula ang Maharlika League at sigurado akong matutuwa ka lalo. Dagdag pa nga ni Markely at puro pasasalamat naman kaagad si Shaquille dahil ito ang nagsuggest sa kanya na makasali sa team na ito. Si Mover naman ay napatingin sa kanyang relo. Kasalukuyan nga niyang kalapit sina Carlo at Dre na parang sila ang medyo naging magkausap nang magsimula ang kanilang training sa team. Hindi naman siguro late si Maki. Tanong na nga lang ni Mover kay Ricky na abala sa pagchat-chat kay Andrea na panay ang tanong kung nadala ba itong ganito, ganiyan, kung wala ba raw itong naiwanan. Nasa biyahe na raw si Kuya Maki, medyo may ginawa lang daw pero hindi naman daw siya malelate. Sagot naman ni Ricky. Sinabihan ko si Maki na pwede namang huwag na muna siyang sumama kasi nga bagong panganak ang kanyang asawa. Sabi naman ni Sir Isaiah na nakasuot ng jacket ng mga oras na iyon. Medyo kasi malamig ang umagang iyon at alas 5 pa nga lang ang oras ng sandaling iyon. Napangiti naman si Ricky dahil imposible kasing mangyari iyon. Hindi iyon pwede, coach, kay Maki. Sinabi naman niya sa akin na may magbabantay na sa kanyang misis habang siya ay wala rito. Mahirap pigilan si Maki na hindi sumama sa atin. Sabi na nga lang ni Mover at ilang sandali pa ay may biglang bumusina na sa kanila. Ito nga ay ang kulay asul na Geely car ni Larry at huminto ito sa kanilang tapat.
Mula nga sa likurang seat ay makikita ang pagbukas ng pinto at pagbaba ni Baron at Martin. Nakabagpak ng malaki si Semeron habang si Suarez naman ay may isang hotdog bag ang dala. Pagbukas naman ng unahang pinto ng sasakyan ay doon na nga papoging lumabas si Larry. Sina Baron at Martin nga ay napailing na lang dahil ginagamit na naman daw ni Larry ang invisible nitong suklay sa kanyang buhok. Pagkatapos nga rin noon ay naglakad pogi ito papunta sa likuran ng sasakyan nila at binuksan para sa kanyang maleta. Sino pang kulang sa atin? Pupunta na ba tayo ng pier? Tanong nga kaagad ni Larry na nakasuot ng shirt na medyo may makintab na kung ano na kapag tinatamaan ng liwanag ay parang kumikislap. Pogi ng suot mo, Larry ah, sabi nga agad ni Mover at agad namang napahaplos si Dizon sa kanyang baba. Siyempre, normal thing ito sa akin, sabi nga ni Larry na inisa-isa ang tingin sa kanyang mga kasamahan. Nagpaalam na nga rin kay Larry ang kanyang driver at pagkatapos noon ay pinaandar na nito ang kanyang kotse para bumalik sa bako. Ilang saglit nga ay may tricycle namang huminto sa tapat nila at doon na nga bumaba si Maki na parang nangangarag na nag-abot ng bayad sa driver. Coach, sorry, ako na lang yata ang hinihintay ninyo. Nag-iiyak kasi ang anak ko. Ayaw yatang malalayo sa daddy. Sabi ni Maki na ikinangiti naman ni Ricky at Mover. Papunta na po ba tayo ng pier? May service tayo hanggang Maynila. Sagot naman ni Coach Isaiah. Kanina nga lang din ito sinabi sa kanya ni Gob. Sabay na lang daw sila sa bus ng provincial government. At hindi naman ito tinanggihan ni Isaiah dahil makakarating agad sila sa airport. Isa pa, sagot daw ng Kapitolyo ang pamasahe nila sa pier. Maya-maya pa nga, mula sa katapat nilang Kapitolyo ay lumabas na dito ang isang mahabang bus na kulay berde na may logo ng probinsya. Bumusina pa nga ito at huminto sa tapat nila at pagbukas ng pinto ay agad na binati ng driver si Isaiah. Good morning din, sagot naman ni Isaiah at napatingin siya sa kanyang mga players. At pagkatapos ay pumasok na nga sila sa loob. Bukod nga sa 12 players ay may kasama rin si Isaiah na dalawang assistants. Ang mga ito kasi ang magre-record ng stats ng kanyang mga players at ng sa kalaban kapag nagsimula ang Mimaropa League. Pag-akyat nga nila sa bus ay agad na binati ng ilang players na naroon si Coach Isaiah. Nakaberde ng jacket ang mga players ng Ormin at parang nagkaseryosohan kaagad ng tingin ang ilan sa mga narito. Si Ricky naman ay nakangiting pinagkukumusta ang mga ito. Si Maki nga ay napangiti na lang sa ginawa nito.
Lahat naman ay kaibigan ang tingin ng isang ito. Walang kalakalaban sa kanya kapag nasa labas ng court. Sabi nga ni Maki sa sarili na agad na umupo sa tabi ng bintana, kaso bigla siyang siningitan ni Larry matapos ilagay ang kanyang maleta sa itaas. Sorry, nauna ako. Sabi pa nga ni Dizon na may pagkindat pa. Si Raulo. Sabi naman ni Maki na biglang napahikab dahil maaga nga pala siyang nagising kanina. Agad na nga siyang naghanap ng mauupuan na pwede siyang matulog at ang napili na lang niya ay ang dulo. Pagdating nga niya roon ay naabutan niya si Ramirez na nakasandal sa bintana ang ulo. May neck pillow rin ito at kasalukuyang natutulog. Nasa unahang upuan nga nito sina John Ray Perez at Jeric Salonga na pasimple siyang binati ng good morning. Puyat iyang si Henry kagabi. Sabi na nga lang ni Jeric at tumango na nga lang si Maki at pagkaupo niya ay agad siyang sumandal sa may bintana. Nagchat na nga rin muna siya sa kanyang asawa para mag-update. Ito rin ang ginawa ni Ricky kay Andrea. Sinabi niyang sakay na siya ng bus papuntang pier. Si Mover nga rin ang umupo sa bakanteng upuan sa tabi niya at bago umandar ang bus ay nag-head count muna ang isa sa assistant ni Coach Isaiah bago sila tuluyang pumunta sa pier. Excited ka na siguro, Ricky? Tanong nga ni Mover na nag-open ng kanyang phone at nag-update din siya kay Rich. Slight lang sir, baka kapag naando na tayo doon ako mas ma-excite. Medyo may after effect pa rin kasi sa akin iyong laban natin noong Friday. Sagot naman ni Ricky at dito na nga nila naramdaman ang pag-andar ng bus. Baka sa sunod na pagharap natin matalo na natin sila. Sabi na nga lang ni Mover at napangiti naman si Ricky. Oo sir, hindi pwedeng hindi. Sagot ni Mendez na napahaplos pa sa kanyang dibdib. Ramdam ko pa nga ay yung posterized dunk sa akin ni Russell Javier. Napatango naman si Mover at naalala naman niya ang ankle breaker na ginawa ni Javier sa kanya ng labang iyon. Ibang level ang galawan ni Ricky. Talagang magiging challenging para sa atin ang paglalaro sa Maharlika League. Oo nga sir, parang pakiramdam ko ay kalaban ko rin si KA7 ng oras na iyon. Ganoon nga pala talaga kapag mga halimaw na players ang katapat. Nakalaban na nga pala ni Ricky si Abad. Napakaswerte talaga ng isang ito. Gusto ko ring masubukan si KA7. Nasabi na nga lang ni Mover sa sarili. Sa Mimaropa League, sino ba ang nilulook forward mo na makatapat o mabantayan? Biglang tanong nga ni Mover at si Ricky naman ay parang natahimik ng sandali.
Nag-check ako ng mga players na makakalaban natin at hindi lang isa ang gusto kong makatapat sa mga makakalaban natin. Nakakatuwa nga sir kasi napakarami pala talagang magagaling na basketball player ang pwede ko pang makalaban. Hindi ko nga iniisip na mangyayari ito kasi alam naman ninyo, tumigil ako sa paglalaro. Sabi naman ni Ricky na makikita sa mga mata ang tuwa habang nagsasalita. Oo Ricky, napakalawak ng mundo ng basketball. Nakakatuwa rin kasi sa wakas ay magiging kakampi na kita after ng pag-reject mo sa mga alok ko noon sa iyo. Sabi naman ni Mover at bahagya namang napangiti ng pilit si Ricky. Pakiramdam kasi niya ay may sama ng loob ang kanyang katabi dahil doon. Magaling na player si Maki. Pero naniniwala ako Ricky na kaya mong gulatin ang buong bansa sa paglalaro mo sa Maharlika League. Winika pa nga ni Mover na biglang ikinaramdam ni Ricky ng hiya. Parang nahiya ako sir ah, pero salamat po. Basta maglalaro lang ako ng basketball kasi gusto ko pang mag-improve. At dahil masaya talagang maglaro nito. Sambit naman ni Mendez at pagdating nga nila sa pier ay agad na silang dumiretso sa malaking barko na kanilang sasakyan. Sa kabilang upuan nga ay makikita ang pagmamasid ni Shaq dahil first time niya itong makakasakay ng barko. Todo kuha na nga kaagad siya ng litrato gamit ang bago niyang phone. Ipapakita niya raw ito sa kanyang kapatid pagbalik dito. Pagka-park ng bus sa loob ng barko ay doon na nga nagsibabaan ang lahat. Umakyat na nga sila papunta sa passengers area ng barko at doon ay makikitang may mga upuan sa may tabi. Sa loob naman ay may mga upuan din na may lamesa. May TV rin sa unahan at may isa pa ngang passengers area sa itaas at doon ay may mga upuan din na makikita. May ilan na nga ang pasahero ang naroon ang kasalukuyang natutulog. Habang tinitingnan ni Ricky ang mga lugar dito ay siya namang pag-akyat din ni Maki at Henrik. Dito raw sila matutulog dahil 3 oras daw ang biyahe nila bago makarating sa Batangas Pier. Sa ibaba naman, sa loob ay makikita sina Larry na kasama sina Martin, Baron at Tristan. Kumakain na kagad sila ng cup noodles. Hindi pa raw kasi sila nakakapag-agahan at maganda rin daw ito kasi libre ni Dizon. Habang naglilibot nga si Ricky ay nakita naman niya si Shaquille, ang pinakabata nilang player. Abala nga ito sa pagkuha ng mga pictures at parang nahihiya ito nang makita ang pagdating ni Ricky. Kasalukuyan nga silang nasa harapan, sa itaas na kung saan ay makikita nila ang pagpapapasok ng mga sasakyan sa ibaba.
First time mo bang bumiyahe ng ganto? Tanong agad ni Ricky na nanliit nang tumabi siya kay Hernandez. Opo kuya, ganito pala rito. Enjoyin mo lang dahil marami ka pang mapupuntahang lugar. Sabi nga ni Ricky na pasimpleng tinatanaw ang kabuuan ng Calapan Port. 3 oras ang tinagal nila sa dagat at karamihan sa kanila ay natulog lang. Pagdating naman sa biyahe papuntang Maynila ay inabot din sila ng halos 3 oras at sa pagbaba naman nila sa airport ay doon na nga napaseryoso si Ricky. Ngayon lang kasi siya makakasakay ng eroplano, para raw tuloy siyang kinakabahan. Nakabook na nga ang ticket nila at magkaiba ang schedule nila sa mga players ng Ormin. Nauna nga ang Calapan team at nang sumakay na sila ng eroplano ay doon na nga makikita ang pagseryoso ni Baron dahil unang beses lang din nilang makakasakay rito. Si Dizon nga ay puging-pugi na naman sa kanyang sarili na umupo sa kanyang seat na nasa tabi ng bintana. Bakit magkakalayo tayo? Tanong naman ni Baron na sinabi pa kay Martin na tabi sila. Natatakot ka ba? Hindi ah. Pagyayabang naman ni Baron na mabilis na kinapa ang mga dinala niyang candy. Kanya-kanya na nga sila ng upo at nang marinig nila ang announcement ay doon na nga napalunok ang ilan dahil lilipad na raw ang kanilang eroplano. Hindi ba ito babagsak? Tanong nga bigla ni Baron sa katabi niyang si Tristan. Natatakot ka ba? Para kang hindi si Baron ah. Sabi naman ni Agoncillo at doon ay napatawa naman ang nasa likuran nilang si Larry. Kumalma ka Baron, baka magwala ka rito ah. Nakakahiya iyon. Masasanay ka rin dito Baron. May paraan para mawala iyan. Sabi nga ni Larry. At ano naman ang tanong ni Baron? Tumingin ka lang sa magagandang flight attendants dito sa loob. Nangingiting sagot ni Larry. At si Tristan naman ay napailing dahil narinig niya iyon. Ang eroplano nga nilang sinasakyan ay umalis na at makalipas lang ang ilang oras na paglipad ay narating na rin nila agad ang capital ng Palawan, ang Puerto Princesa City. Si Tristan nga ay napapailing na lang kay Baron dahil nagtawag ito ng uwa kanina nang sila ay nasa ere. Ayaw ko nang sumakay sa sunod sa eroplano. Wala bang ibang paraan para hindi mapasakay riyan? Naiiling na wika naman ni Baron. Wala. Kailangan mong masanay. Sagot naman ni Larry at dito nga ay pasimple pa itong natawa at si Baron naman ay parang nagsisisi sa pagsali rito dahil lang sa pagsakay sa eroplano. Si Ricky naman ay pasimpleng inikutan ng tingin ng paligid. Pakiramdam nga niya ay iba ang datingan dito. Parang iba raw sa Calapan. Dito pa nga lang daw sa airport ay napapahanga na siya dahil sa laki at ganda ng nakikita niyang disenyo, lalo na sa loob.
Napangiti nga lalo si Ricky habang sila ay naglalakad papunta sa sakayan sa labas ng airport. Nag-take nga rin siya ng ilang pictures ng paliparan sa loob at labas bago makalabas. Dito nga ay sumakay na sila ng jeep para pumunta sa kanilang hotel na malapit lang sa paggaganapan ng laban. Ibang-iba pala dito sa Puerto Princesa. Parang Maynila na, malayong malayo pa sa Calapan. Nasabi pa nga ni Ricky sa sarili na parang biglang nakaramdam ng kabog sa kanyang dibdib nang hindi inaasahan. Matapos ang pagkatalo nila sa Batangas team noong exhibition game ay mas lalo niyang napagtanto na hindi magiging madali ang kanilang pagdadaanan para manalo. Ito na nga ang pagsisimula ng kabog ng excitement sa kanyang dibdib. Dahil bukas ay magsisimula na ang Mimaropa League, ang labanan ng mga magagaling na manlalaro sa kanilang rehiyon.